At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kung paano ako nagbabarnis sa mga wood furniture na clear varnish ang aking ginagamit. At dahil Diclihon Woodwork nga tayo guys ay natural guys, at kadalasan talaga nyo makikita guys na puro kahoy lamang yung aking mga binabarnisan o yung aking ginagawa. At baka magtanong kayo guys kung ano itong binabarnis ko dito sa kahoy na upuan guys. Ito guys ay clear na lacquer sanding sealer. At baka magtanong rin kayo guys kung bakit hindi pantay ang kulay nitong aking binabarnisan guys. Para naman sa inyong kaalaman guys, ito ay natural color ito guys ng acacia wood. At dahil puro clear varnish nga guys yung ating ginagamit guys, ito ang natural color ng kahoy, pero depende sa uri ng kahoy guys at depende sa klase ng kahoy ang reaksyon ng kahoy kapag nalagyan na ito ng mga clear na varnish. At alam nyo ba guys na kapag hindi pa nalapatan ng mga clear na varnish yung mga kahoy guys, halos lahat ng kahoy guys kapag hindi pa ito na varnisan ay halos pare-parehas ang kanilang mga kulay. At alam nyo rin ba guys na makikita nyo lang guys ang mga natural color talaga ng kahoy guys kapag ganitong nalagyan nyo na siya ng mga clear na varnish o nalagyan nyo na siya ng lacquer sanding sealer na walang halong kulay. At kahit pagtabihin nyo pa guys yung acacia wood guys at mahogany wood guys, kapag hindi pa ito na varnisan guys ay halos magkaparehas lang talaga sila ng kulay. Pero guys, kapag expert ka naman talaga sa kahoy guys at expert ka naman talagang kumilati sa mga kahoy guys, ay kahit hindi pa ito na varnisan guys ay alam na alam mo na kaagad guys kung ano itong klaseng kahoy. At baka magtaka naman kayo guys na puro clear varnish naman itong ginagamit ko guys, bakit kapag nai-sprayhan ko na o kapag nabubugahan ko na ng varnish ay nagkakaroon na ito ng kulay. At baka magtaka din kayo guys na bakit dito naman guys sa nagsi-second coating na ako guys ay maputla na ang kulay ng acacia wood at kanina naman guys ay napakatingkad-tingkad naman. At yung first coating ko kasi kanina guys ng acacia wood guys ay maliwanag pa yun guys at sikat na sikat pa ang araw guys, pero ngayon nagsi-second coating na ako guys ay gabi na talaga guys. At syempre guys, dahil gabi na nga guys, kinabukasan guys pag third coating ko guys ay bumalik na ulit guys sa napakatingkad na ng kulay nitong acacia wood na aking binabarnisan. At baka magtaka naman kayo guys kung bakit maputla naman yun guys at namumuti guys, at kapag nabubugahan ko na ng lacquer sanding sealer ay napakaganda na ng kanyang kulay. At alam nyo ba guys na natural reaction lang talaga ng kahoy yan guys kapag nalagyan ng sealer at naliha guys ay namumuti talaga guys dahil nagpupulbos yung mga pinaglihaan. At alam nyo ba guys na kahit namumuti yun guys kapag nililiha guys at nagpupulbos guys, pero kapag nilalagyan na ulit guys ng lacquer sanding sealer o binabarnisan na ulit guys ay lumalabas na ang original niyang kulay at napakaganda na ulit. At syempre guys, habang hindi pa ako tapos magbarnis dito sa mga kahoy na upuan ay mag-mega shoutout muna tayo guys sa magaganda nating mga follower, likers at commenters. At mega shoutout guys kay Sir guys Raymond Edwin Cunanan Tapawan. At mega shoutout din guys kay Sir guys Abraham Alcantara. Mega shoutout din guys kay Sir guys Angelo Galieta. At Mega shoutout din guys kay Sir guys Haji Abubakar. Mega shoutout din guys kay Sir guys Agustin Antog. At mega shoutout din guys kay Sir guys Marlon Murakuta. Sa susunod guys, kapag baliktad ang inyong mga pangalan ay hindi ko na kayo isya shoutout. At dahil hindi ko na nga guys mabasa yung apelyido ni Sir guys Marlon Murakuta ay Murakuta na lang talaga guys. Bahala ka dyan Sir guys sa iyong apelyido. At mega shoutout din guys kay Sir guys Ruel Kutob. Mega shoutout din guys kay Sir guys Kevin Pilayo. Balik muna tayo guys dito sa aking binabarnisan ng mga clear na varnish guys. Ito sa part na ito guys ay naglalagay na ako nito guys o nag-i-spray na ako guys ng clear gloss lacquer na may halong lacquer blue. At mega shoutout din guys kay Sir guys Margie Galios. Mega shoutout din guys kay Sir guys Eviliano Chao Vanya. Mega shoutout kay Sir guys Manuel Isyu Marasigan. Mega shoutout din guys kay Sir guys Eric P. Cruzada. At mega shoutout din guys kay Sir guys Ace Kapili. At syempre guys, mega shoutout din guys sa may-ari nitong aking binarnisan kay Madam guys Adora Tangunan. Maraming maraming salamat sa Tangunan family. Mega shoutout din guys kay Sir guys Jason Ortula Piña P L. At syempre guys, mega shoutout din guys kay Sir guys Neil Nanyo. Classmate natin yan guys sa woodwork. Doon naman siya guys sa Bicol. At ito na nga guys ang kinalabasan doon sa aking binarnisan kanina guys na puro clear varnish yung aking ginamit guys. At ito ay acacia wood ito guys na round table na merong lazy Susan sa itaas. Siyempre guys, thank you so much sa may-ari nitong aking binarnisan guys kay Ma'am guys Adora Tangunan. At syempre guys, maraming maraming salamat din sa inyong lahat guys at maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa Diclihon Woodwork.